So guys, for today's video, ayan, pinag-utusan ko yung aking anak na engineer dahil walang pasok ngayon sa araw na to, dahil araw ngayon ng linggo. So inutusan ko siyang pumunta doon kay Diwata Paris Load kahit papaano naman eh. Magkaroon naman ako ng kasiyahan at matitikman ko, siya mismo ang magbabalita sa akin kung masarap ba yung Diwata Paris ng Antipolo City ng alas 6 ng madaling araw.
ng bahay
So nakarating sila ng Pasay is alas 8 dahil sila ay nag-LRT at nag-MRT. Alas 8 ng umaga sila dumating. Nung dumating sila doon, tumawag sila sa akin. "Ma, ayoko nang kumain." "Anong nangyari? Ba't ayaw mo nang kumain?" "Grabe ang haba ng pila, Ma. Ayaw ko na. Gusto ko nang umuwi."
Anak
ko, "Huwag ka nang umuwi. Gusto ko namang i-upload naman to na kumakain ka dyan." Diyos ko, sabi niya, "Ma, gusto ko nang umuwi. Ayoko na dito." Grabe, mula sa pinaka-cashier at hanggang doon sa pinakadulo, grabe talaga ang haba dahil araw nga ng linggo ngayon, talagang dinudumog ng husto si Diwata. Siya ay nakapila pa rin. So ngayon, ang nangyari, tawanan na lang kami ng tawanan habang kami nagbi-video call. Pero yung isang cellphone niya is naka-video para naman daw mayroon naman ako i-upload. Naku, grabe ma, ganito pala katindi ma dito pumila sa Diwata Paris Overload. Ganito pala katindi. Kahit sabihin mong ang dami-daming tao, naghalo-halo na raw itong mga tao dito. At saka talagang disiplinado naman, sabing gano'n ng aking anak dahil habang sila ay pumipila, ayan, nakapila sila dyan, paikot ang pila. Ayan, sabi niya, halip ka ito, gumagawa na siya ng video. Yung isang cellphone ay naka-video, yung isang cellphone ay nag-uusap kami. Ayan, yan, paikot na yan, mula yan, paikot. At saka ang daming nagtitinda doon. Ang daming ring nagtitinda kung anong klase mga tinitinda. Kahit papaano, kumikita naman ang mga nagtitinda doon, pinipilahan din. Papaikot yung aking anak, ayan, sabi niya, ay, si kuya kumita din dahil may mga pasahero. May hatid sundo, mayroong mga, ayan, o, kagaya niyan, mayroong yung tinatawag nilang badya. Ayan, o, kumita rin si kuya, syempre, kahit papaano, ang daming pasaherong hinahatid. Ayan, nag-video na yung anak ko. Mula doon sa pinakadulo, doon sa pinilahan ng isa niyang kaibigan, naiwan kasi yung kaibigan niya doon, dalawa silang kumakain. Yan, pareho sila bakla. Ayan, pati mais, sabi niya, "Ma, pati mais kumikita na rin dito." Paikot, ayan, sabi ko nga sa kanya, dahan-dahan ang pag-video para naman hindi ako maduling kakapanood ng iyong video. Ayan, tindi, sabi niya, "Grabe, Ma. Tingnan nyo naman kung gaano to kahaba dito ngayon. Grabe. Ang oras ngayon dito ay, sabi niya, alas 10:30 ng umaga. Hinding-hindi pa kami nakakakain." Tanong-tanong siya doon sa mga ibang kumakain. Sabi ganon, "Ilang oras kayo, kuya, pumila?" Sabi niya, "Inaabot kami ng 3.5 hours or 4 hours." Sabi niya, "Patay, alas 11. Alas 11 or alas 12 pala kami nito makakain." Masabi ko, kunting tiis na lang. Kahit papaano mabidyohan mo yan. Ayan, mga langga. Maraming salamat sa panonood nyo ng aking mga video. Kahit papaano nautusan din yung aking bakla. Maraming salamat sa inyong lahat.